So, ayun, ano, mga kaibon, ayan, panibagong video naman po tayo ngayon, mga kaibon, ano, kasi may good news at bad news ako sa inyong lahat, sa inyo mga kaibon, tungkol dito sa mga ano, sa mga zebra finches ko dito. Kasi ang good news, nakapagpapisa naman tayo dito ng apat na inakay dito sa isang breeder ko dito sa baba. And then nung nakaraang ano, bali nakaraang halos magto 2 weeks na, may dalawang paresan ako dito na nakapagpapisa din. Yung isa, dalawa yung ano, yung inakay. Tapos yung isa, isa yung inakay. So ang kaso nga lang, yung nag-iisang inakay, yun nga yung bad news kasi nga namatay. So titingnan natin ano mga kaibon yung kakapisa pa lang dito na zebra finches. So bago natin buksan ano mga kaibon, o bago natin tingnan yung ano, yung mga bagong inakay, so ito muna ipapakita ko sa inyo. Ito yung inakay, ayan, na namatay. So ano na sana ito mga kaibon, mga ilang araw na lang sana ito, i-harvest na natin to. Kaso nga lang, namatay siya, no? So kapag kaganyan po kasi mga kaibon, ano, mapapansin nyo, kalbo. Ayan, nakalbo na siya. Sign po yan na stress. Stress yung parents kaya nagkaganyan. Kasi ang ginagawa nito, hinahabol niya yung ano, yung parents. Kasi nga nagpapasubo kasi hindi pa siya marunong tumuka ng siya lang mismo, ano, mag-isa. Siguro medyo siguro nakulitan na ano yung parents, lalo na yung ano, yung nanay nito, yung mother. Kaya ang ginawa niya, pinagbubunot yung mga balahibo. So ayan, kalbo. So sayang ano mga kaibon. Yun. So andito po mga kaibon, ano, yung isang pares natin dito na may dalawang inakay. So ito, bali, ayan sila. Ayan. Ayan, pasensya na, no, kasi hindi makita. So ayun. Ayun yung dalawang inakay, ayan. Yung nasa gilid, tapos So ayan, sorry ano kasi hindi masyadong makita. Ayan. Yan, nasa gilid din yan yung ano, yung isang inakay. Bali, dalawang inakay yan. Mga ilang araw, i-harvest na natin yan mga kaibon, ano. So, marunong na rin naman yan tumuka ng hindi sila sinusubuan. So, ayun yung ano, yung nanay nila, no. Ayan. So, kanina nga mga kaibon, pagdating ko dito sa amin, nakalabas yan dito sa cage. Kasi may butas na pala dito. Ayan, no. Nakakapasok or nakakalabas na sila dito. Kaya lalagyan natin yan ng ano, ng takip maya-maya. And then, nandito rin yung ano, apat na inakay na kakahatch pa lang. So, bubuksan natin ano mga kaibon, titingnan natin yung mga inakay. Ayan. Inuupuan pa nung nanay niya. O, ayan. Ayan siya. Ayun, kung makikita nyo, ano, gumagalaw-galaw, ano, bali. So, natatakpan, ano. Kaso nga lang natatakpan. Ayan, bali apat yan na inakay. Ayan, 1, 2, 3, 4. Bali, lima yung ano, yung itlog niya. Kaso nga lang, ang napisa, bali apat lang. So, kapag ka ganyan, ayos na yan, ano, kasi at least, hindi man napisa lahat, at least apat yung ano, apat yung naging inakay. So, sayang nga lang, ano, yung isang ano, yung isang inakay na namatay, ano. So, bawi na lang tayo dito na sa apat na inakay nito. Ayan, magandang paresan yan mga kaibon, ano. Ayan, bali, basal pair pa yan mga kaibon. Ang hen yan, basal pair. Tapos itong ano, angkak, nagamit ko na rin yan ng pag-breed ng mga nakaraan. Bali, siguro nakadalawang clutch na yan doon sa partner niya na nauna. Pero itong hen, bagong salang pa lang natin yan. At swerte ano kasi nakapagpapisa tayo ng apat na inakay. So yun lang po ano mga kaibon, ang video naman po na i-share ko ano sa inyong lahat. Salamat po ano sa inyong lahat mga kaibon. God bless po. Happy birding po sa inyong lahat.